What is up mga amigo? Migo Dave here. Dahil linggo na po bukas, kaya naman meron po tayong isang long ride. Migo Dave! Iikutin natin mga amigo ang isla ng Bohol. Ito po yung tinatawag namin na Round Bohol. Siyempre kasama ko ang Bohol Motovloggers mga amigo. Dahil mahaba-habang rides po ito, kaya naman mga amigo, ito po yung ginagawa ko. Ito po yung preparasyon ko para maging safe po yung pag-travel natin. Mga basic lang to. Ito yung ginagawa ko sa ating motor. Kaya tara mga migs, i-share ko sa inyo. Tara! Siyempre yung una dyan ay paglilinis ng ating motor or pinapawashing natin dahil siyempre mga amigo, mas maganda naman talaga na kapag rumampa tayo sa kalsada ay malinis naman talaga yung motor natin. Kaya naman ito, pinapawashing natin yan mga amigo, diba? At syempre para mas komportable ang ating pagbabiyahe. Pagkatapos mawashing ay nilalagyan pa natin ito ng mga pampakintab ng motor kagaya ng mga VS1 protector or mga wax para mas attractive talaga yung motor natin sa kalsada. At hindi rin mawawala ang paglinis ng ating kadena mga amigo. Napakahalaga po talaga ito kapag tayo ay mag long ride. At hindi rin sapat mga amigo yung paglinis ng kadena. Dapat nilalagyan din natin ito ng chain lube dahil ang laking tulong talaga ito mga amigo para sa performance ng ating kadena. Yung diskarte ko mga amigo sa paglagay ng chain lube ay doon po ako naglalagay sa itaas, kung saan po doon na kumakapit talaga yung sprocket natin. Sa paglagay ng chain lube ay huwag nyo po itong tipidin dahil napakahalaga po talaga ito mga amigo sa ating kadena. Enhancing performance at efficiency talaga mga amigo ang maibigay sa ating kadena. At para maiwasan din mga amigo ang pagkalawang ng ating kadena at syempre para iwas dikitan din ng mga dumi habang tayo ay nagra-rides. At ayaw mo naman siguro na maingay yung kadena natin kapag tayo nagra-rides. Kaya naman mga amigo, lagyan mo ito ng chain lube. At para mas tumagal mga amigo ang pagkasama ng inyong kadena ay lagyan nyo po ito ng chain lube. Tuwing nagra-rides mga amigo, palaging lagyan ng chain lube. Yung diskarte ko naman dito mga amigo ay pinupunasan ko po ito ng basahan, pero mamaya na po mga amigo. Kailangan muna natin na ibabad ito ng mga 5 minutes. Ginagawa ko ito mga amigo na linisan siya para po yung mags natin ay hindi po madumihan kapag tayo po ay nagra-rides. Habang binababad ko yung ating kadena mga amigo ay dito muna tayo sa ating brake cleaner. Tama kayo mga amigo, tuwing po ako ay nag-long rides or nag-rides, palagi ko rin po nilalagyan ng brake cleaner yung ating brake pad dito or nilinisan ko yung ating disc brake dito. Dahil mahalaga talaga mga amigo na makapit yung ating mga preno ng ating motor. Yung diskarte ko naman dito mga amigo ay hindi ko po siya direct na ini-spray doon sa ating disc brake. Yung ginagawa ko mga amigo ay kumukuha po ako ng malinis na basahan, tapos doon ko po siya mismo i-spray, at kapag na-spray ko na po siya, doon ko na po ipupunas sa ating disc brake.
Dahil ang kahalagahan sa paglinis sa ating disc brake at ating brake pad ay para mas maging makapit talaga ito mga amigo at para mas maging ligtas po tayo at para mas tumagal po ang ating brake pad. At syempre mga amigo, iwas kalawangin na rin po yung ating disc brake dito. At after 5 minutes mga amigo ay ito, balik na tayo sa ating kadena. Ito mga amigo, pinupunasan ko na pa ito ang basahan dahil mas maganda naman talaga tingnan mga amigo yung isang kadena na tuyo siya pero parang oily siya. Tapos mga amigo, kapag tuyo kasi siya, iwas din dumihin sa ating kadena. Dahil dati mga amigo, no? Dahil dati mga amigo, kapag nag-rides po ako ay palagi po talaga ako naglalagay ng chain lube. Kaso nga lang, hindi ko ito pinupunasan ng basahan. Kaya naman mga amigo, kapag umuwi na ako ng bahay, ay yung kulay po ng aking mags ang dami pong itim-itim. Napakapangit talaga tingnan. At pagkatapos na mapunasan, pagkatapos na malagyan ng chain lube, at yan na po mga amigo ang mukha ng ating kadena. 'Diba? Fresh na fresh. Pwede na po tayo na sumabak sa isang long ride. At syempre mga amigo, huwag rin kalimutan na i-check yung hangin ng ating gulong. Baka di mo akalain mga amigo na imbis na mag-rides ka na, yun pala mga amigo, flat pala tayo or kulang sa hangin. Kaya naman bago kinabukasan, i-check nyo na po mga amigo lahat-lahat para at least pagka oras na po na ikaw ay mag-rides, mga amigo, on the go na po tayo. Ready to go na. Pagkatapos ng lahat mga amigo, pagkatapos malagyan ng chain lube, ng brake cleaner, ma-check yung mga hangin. Ito mga amigo, takpan na natin to dahil bukas araw ng linggo, bubuksan natin mga amigo para sa isang mahabang long rides. Iikutin natin mga amigo ang isla ng Bohol kasama ang Bohol Motovloggers page at mga followers. Kaya mga amigo, kita-kits po bukas doon po sa Bohol Wisdom Parking Lot. Let's go!